Isang mapagpalang araw, Cabanatuang kumahal, sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking pong mga kapwa Cabanatueños. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Ngayon po ay June 26, araw po ng Miyerkules, isang makulimlim na araw po ang ating gagawin pag-update sa mga asking price ng mga sariwang gulay po na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Ayan po, kasalukuyan nagdadatingan yung mga sariwang gulay natin dito. Samahan niyo po ulit ako itanong sa ating mga kaibigan kasamahan sa Kadora, sa Kadoro, ang kanilang mga asking price. Tandaan niyo po ang itatanong po natin ay ang kanilang mga asking price only. Hindi pa po yan ang final prices. At kung bago lang po tayo sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke, please don't forget to subscribe. Sana po isubscribe po natin habang nanonood tayo. Pwede din po natin i-like o i-share ang ating video para naman po naka-update po tayo araw-araw sa mga presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Yan, napakarami pong gulay na dumadating. Kaya ano pa pong ginagawa natin? Subscribe na po tayo at samahan niyo na po akong mag-update. Tandaan niyo po, ang itatanong natin ay asking price only. Hindi pa po ang final prices yan dahil pwede po kayong tumawad. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Huwag na po tayong lumayo sa pag-update. Narito na po tayo dahil napakaraming gulay ni Machete. Kailangan po may update ko natin. Tanungin po ulit natin si Sir Machete. Kasama niya po si Totoy Mola sa kanyang pwesto. Yan. Good morning, Totoy Mola.
Morning, good morning po.
Good morning, Machete. <laughs> Machete. Anong variety ng sili mo ngayon?
Mahika.
Oh, ito po yung Mahika. Magkano po ang isang bundle?
100.
Oh, 100 isang bundle. Ibig sabihin, 10 piso isang kilo.
Yes.
Napakamura, ano? Saan galing itong ano natin?
Mura.
Sitaw Santa Rosa, sa kanila palang bayan.
Santa Rosa.
Yan. Taga Santa Rosa po si Machete.
Santa Rosa.
Ito ating pipinong bakla.
Ito po, 300.
300 isang bundle, 30 per kilo.
20. Matangkad, magkano ba?
Yan. Dahil 10 kilo po lahat yan. Itong Taiwan natin.
130.
Ayan, medyo ano, bumaba ata, ano.
Opo.
Bumaba ngayon ang ano, ang siling Taiwan natin.
Opo.
130 isang, ano yan, isang, oh, 130 isang bundle, 130 isang kilo.
13 po isang.
Bumaba po. Yung upo natin, itong hawak ni Totoy Mola. Ay, ito pala, pipino pala yan. Ano itong upo natin?
Balag po.
Balag, magkano yung balag?
150 po.
150. Sa papaya natin.
Papaya po, 160.
Yan ha. Ang isang bundle ng upo na balag, 150. Ang isang bundle ng papaya, 160. At itong ano natin, patolang palitpik, 150.
Patola po, 150.
Okay, maraming salamat, Machete. Ganon din sa iyo, Totoy Mola. Maraming salamat. Bagay na bagay po silang partner in crime. Ayan. Dito naman po tayo kay Sir Eric. Ayan po, may mga talong siyang haba, okra, talong na bilog. Meron sultan din. Alamin po natin ang asking price. Habang wala pa pong bumibili. Good morning, Sir Eric. Ang gaganda ng talong mo, kahahaba, magkano yan? Ano bang talong yan? Variety?
Mucho po.
Mucho, magkano yan?
35 po hiningi.
35, 300 per bundle. Etong siling sultan na malalaki.
130 po.
130 yan, kagaganda ng siling sultan niya, no? Etong ano natin, talong na bilog.
Talong na bilog, 35 po.
35, 300 per 50, 35 per kilo. Eh, yung okra natin, 20, 200 per bundle, 20 per kilo.
Okra, 20 po.
At yung ating, ano yan, beans?
Beans po. 80 po.
Magkano yung beans? 80 yan. Maraming salamat, Sir Eric. Isa po sa ating Dingdong Dantes ng ating ano, ang mukha po ni Dingdong yan. Dingdong Dantes ng Baksakan. Yan, medyo pumapatak na po yung ulan. Baka nagmabadya po yung malakas na ulan, kaya bibilisan po natin ang pag-update. Tanong na po natin yung kalamansi kay Ibiang. Ayun na, may mga kalamansi dito. Tanong natin magkano yung kalamansi. Oo. Boss, magkano isang kalamansi ngayon natin? Burike. 1.8 yan. Maganda ngayon ang presyo ng kalamansi. 1.8 po. Yan na, 1.8 ang isang buriki. Isang buriki po ng kalamansi natin, 30 per kilo. 1.8 po. Yan na, may nagdadating ng pang-okra. Dito naman po. Yan, ang daming gulay na dumadating. Pumapatak na po ang ulan. Mukhang di tayo makakatapos sa pag-update. Ah. Kailangan matapos natin para po sa mga kaibigan nating farmers. Ang kahirapan lang po sa pag-update, no, pag ganito, pag binababa pa lang po yung mga gulay, hindi pa po muna nagpapa-interview yung ating mga sakadora dahil wala pa mga presyo. Eh. Yan.
Ito, ang dami yung ano, sultan na maliit naman kay Sweet. Sweet, yung ganito, ay, sir, magkano ganito natin sultan?
Sultan, ano po ba dyan?
Ito yung maliit po. 3, 300, 3, 3,000 isang bundle. Ah, 300. Isang bundle. Napakamura naman. 300 naman. Oh, napakamura, no? Okay, salamat. Ayan na po yung ulan. Madam Rosa, ano pong talong to? Ayan, propelica kanita, mucho. Magkano itong isang bundle ng propelica natin? 300 isang bundle. Yan, napakamura din. Eh, yung okra, 20.
20.
Mura yata yung mga gulay, no?
Bumaba na naman.
Bumaba yung mga gulay. Yung siling, ano, panigang.
Ayan, kahit sa magkano gusto nila.
Ayan. Magkano asking niya isang bundle?
10.
So, bali 100, no? Napakamura.
Ayaw pa nila.
O, yung Taiwan natin.
1, 3, 1, 1, 3.
1-3. Yan. Salamat. Yan, madalian po pag-update ginagawa natin dahil nagsisimula na pong umulan, tiyak malakas na ulan to. Dito kay Ate Baby kung ano, sa aking ate. Ate Baby, itong ating bonito, magkano?
30 ang benta.
Magkano?
30.
Ah, bali 300 per bundle. Ayan. Ano yung mais mo? Puti, ano? Magkano yung puti?
129. 13 bundle ah, pinaro ko rin.
Puti. Eh, ang asking ko 30.
30 din. Bali 300 na per bundle. Anong talong to, Ate Baby? Mucho? Magkano yung mucho? 500.
Sitaw na hinahanap mo.
At siyempre, meron siyang sitaw na berde. Oh. Ito, anong sitaw to?
Alin?
Negro ba yan?
Hindi, kung ito, Bulacan.
Bulacan, magkano asking price?
Eh, yung unang dating, 130 na tuloy.
130 na ito rin. Unang dating, yan. Maraming salamat, Ate Baby. Yan, medyo nagmamadali po ako dahil ito yung mga suki natin, mga kapalengke natin na ni-interview natin. Walang sawa sa pagdadala ng mga gulay dito. Araw-araw nakangiti sila. Tama lang yan, yan. Masisipag, yan. Salamat po sa pagdadala nyo. Baka may shoutout po kayo sa asawa nyo.
Ay, ito yung asawa ko kahapon.
Ayan, ay shoutout po muna. Shoutout po muna.
<laughs> Shout out ulit sa asawa ko at sa mga anak ko.
Anong pangalan ng asawa mo, siyempre?
Si Don Don Mana at saka yung anak ko si Don at si Marisa at saka si Jerry.
Ayun. Taga.
Nanonood po sa inyo.
Anong ano yon? Anong bayan?
Followers. San Juan Aliaga po.
O, saan? Ay, kayo po naman.
Shout out po sa Kamandag.
<laughs> Sino magkamandag yun? Kamandag.
Kala Boss Dari, Kala Kalbo. Lahat sila doon.
Ayun. Ayan. Salamat. Sige. Baka sir, kung meron ka rin siya shoutout. <laughs> Wala. Seryoso. Kamandag. Yan. Yan, wala pa po yung Ate Sally ko. Pero dito kay Sir Marco, dumadating pala yung mais nyo.
Ang dami, hindi pa natin ito ma-interview, di natin ma-istorbo. Ito, dumayo na po tayo kay Madam Ella. Dahil isa po sa mataas ngayon, yung ano eh, nakita ko po sa Facebook po yung magandang post na tatlong kamatis. Ito po yun, dito po kay Madam Ella. Ayan o. Totoo nga maganda, hindi lang po sa Facebook, pati po sa actual ano. Kala ko sa Facebook lang maganda, yung tatlo eh, no? Madam Ella, magkano po ngayon kamatis natin?
Bumaba po, 75.
O, 75. Galing Nueva Vizcaya yan, o, yan. Nagpost po kasi siya ng tatlong maganda sa ano eh. Ang ganda. Maganda rin pala sa personal yung kamatis. Nakita ko yung Madam Ella. Eh, yung ano natin, yung sinibuyas natin, Gabi.
350 po.
350, yan. Lalong bumaba yung sinibuyas. Maraming salamat po, Madam Ella. Isa sa masipag nating sakadora dito sa Baksakan. Yan, kadadating lang ng mais, sayang, di natin matanong kung anong mais to. Yan, pumapatak na po yung ulan, kaya mabilis ang pag-update po natin. Mabilis po tayo magsalita. At siyempre, dito po sa ano, sa saluyot. Madam Ana, magkano na po yung saluyot natin? Asking lang. Yan, ganyan.
10,
Yan na, sa nagtatanong, biro nyo, 10. Ayan, oh. Isang big piece po yan.
bumaba po.
Bumaba, 10. Eh, yung ano, talbos ng kamote.
Ganun din po.
O, 10. Sa talbos ng kamote, pati saluyot, 10. Dito po yan kay Madam Ana. Eh, ano tong upo mo, balag? Magkano tong balag? 12. Napakamura. Baksak presyo yung mga gulay po dito. Ang mataas lang po yung kamatis, pero bumaba na rin daw. Yan, dito, alamin natin yung kalagayan ng ating yung pinakamagandang luya. Madam Ana Lung, magkano po yung pinakamagandang luya natin? Ay, tumaas. Malikot yung presyo na magkano ngayon? Wow, tumaas na naman. Yan, balik po ulit siya sa ano. Ang mataas lang natin, luya, yung kamatis, tumaas yung itong luya. Bumalik ulit sa dati ng 200. Eh, yung dilaw po natin ganun. 45, yan. Pero may ano yung pinakamababa natin luya? Oh, meron naman sandaan, yan. Dito po yan kay Madam Analot. In fairness naman, tingnan niyo po, napakaganda ng kanyang luya. Oh. Ang tataba, oh. Oh. Salamat, Madam Analu. Yan, bago po tayo ipagpatuloy yung pag-update natin. Shoutout muna po tayo. Unang-una, isa-shoutout ko na po itong si Miss Madam Zenaida Larita ng Silang Cavite. Nagpapa-shoutout po siya. Sinashoutout niya po ang Calamba family ng Barangay Tatyaw, Silang Cavite. Yan. Calamba family ng Barangay Talchao, Silang Cavite. Shoutout po sa inyo. Isang magandang araw po sa inyo dyan. Ganun na rin po kay Zenaida Larita. Madam, isang shoutout po sa iyo. Enjoy po sa ating panonood. Ganun din po sa isa po natin lagi nanonood daw sa akin, sabi ng aking Ng kanyang kaibigan, ng aking love, si Karin Pereras. Madam Karin Pereras, shoutout po sa inyo sa magandang umaga. Shoutout, galing po yan kay Gigi. Yan, sa ating love. Okay, tuloy po natin yung ano natin, pag-update natin. At medyo umaambon na po. Dapat makatapos tayo pag umulan ng malakas. At narito na po tayo kay Maymay. Maymay, isang magandang umaga po ulit. Magkano na po yung kamote update? Yung malaki. O, 50, talagang mataas na ngayon kamote. Laki ng tinaas. Eh, yung medium, 40. Eh, yung small, 20. Pero tignan niyo po yung kamote ni Madam Maymay. Napakalinis po, napakaganda, quality, quality. Oh. Eh, yung sampalok natin, Madam Maymay, 50, yan. Kasi ang ulam namin ngayon, sinigang. Bumili ako ng sampalok dun sa palengke, napakamahal, ilang piraso lang, napakamahal sa retail, oo. Kasi dito, mas mura siyempre. Salamat, Madam Maylin. Yan. Yan po, nahirapan ako dumaan dahil napakaraming gulay na dumadating po. Yan. Ganda. Shoutout muna tayo. Yan, Balacat. Saan yun? Yun, Santo Domingo. Tignan nyo. Anong ano yan? Ay, pipinong ano, baklan. Kagaganda naman ang gulay nyo, taga Santo Domingo dyan. Kagaganda. Merong ampalaya, merong pipino, may okra. Lahat po ng mga gulay dito, nanggagaling po yan sa 32 bayan ng ating lalawigan ng Nueva Ecija. And of course, siyempre, kasama yung ating lungsod ng Cabanatuan. We have 89 barangay here. Yung 89 barangay na po yun, may mga tanim na tumanang gulay. Yan, masisipag kasi yung mga Cabanatueño, kaya I'm proud to be Cabanatueño. Yan. Ito, may dumadating kay Ate Ini na ano, na ampalaya, oh. Alamin natin yung presyo ng ano, ng ampalaya ni Ate Ini. Sa kabila naman, mais, yan, ang dami, oh. Ang daming gulay na dumadating dito.
Ito, boss, yung ano yan, driver.
Ay, kapogi.
Yung driver.
Saan galing yung mais natin?
Saan daw galing mais mo?
Oh, Caudillo, taga Caudillo pa doon sa Marico. Ano yan, dilaw puti?
Dilaw po sa puti.
Oh, dilaw puti. Panahon ng mais ngayon, ano?
Opo.
Yan, baka gusto mag-shoutout, boss. Oh, ayun, sino ba yung misis?
Shoutout po sa misis ko.
Sabihin mo yung pangalan, baka mamaya iba yung...
Portelo po.
Ayun, baka mamaya iba yung...
Andiyan po yun.
Ay, ayun ba? Oo, kasi... <laughs> Baka mamaya iba yung ano eh, no? Ayan, si Dimple.
Ate, ini anong ano to? Ano ang palaya to?
Mestiza po.
Mistisa, magkano ganito mistisa medium?
Wala pa po eh.
Pero ang turing mo magkano?
45.
45. Ha? Tandaan nyo, asking na pwede mabawasan yun ha. At depende po yan sa variety at sa klase ng ano, kaya medyo magkaiba. Itong pipinong ano natin puti.
30 po.
30. Saan galing natin ini yan? Dami oh.
Sa Bravo po, sa Palayan.
Palaya, kaganda. Itong talong nito.
Palayan po.
Ha?
Sa Palayan din po galing.
O, magkano yung ganyan natin ini?
Eh, asking po, 45 din.
45 sa Morado.
Doon, 40 po sa Pido.
40, yan. Sir, good morning, sir. Ito si Madam Dimple. Madam Dimple, sinoutout ka ng, ano mo, ng jowa mo, ng boyfriend mo. Ano ba yung ano natin dyan? Mais na, magkano ba yung dilaw? Asking lang. 170, asking yun na. Ibig sabihin na asking po, pwede pa po yung bumawa kung tatawaran.
May bawas pa.
Depende. May bawas pa. O, 270, dilaw. Eh, yung puti. 300, yan. Yan na, asking price lang po yung tinatanong natin. Siyempre, nasa palengke tayo, uso ang tawaran dito, maaaring tumawad. Hindi katulad po sa mall yan. Pag sinabing 135, kahit na may bibutal na 50 centavos, walang tawaran. Dito sa palengke, may tawaran yan. Kaya, yung mga asking price po, bumababa yan. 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 Dito tayo kay Boss John, ay, si Boss John John pati eh, dalawa yun. Yung dalawang gwapo. <laughs> Yung dalawang idol ko. Yung mga gwapo daw, lagi nakabalangkot yan eh. Katulad ko, ayan, oh, yan. Pero ito lamang sa akin ng 5 paligo, 6 na paligo, ayan. Ito, maganda tong kanilang kamatis, galing Vizcaya. Magkano yung mga laki natin kamatis? Asking price lang. O, 75. Tandaan niyo po, asking price, maaaring bumaba kung magaling tumawad yung mamimili. Pero sa kagawapuan ng dalawang to, walang ng kupas. O, Ed, baka may shoutout ka.
Shoutout ko lang yan sa mga viewers dyan.
Ayan. Eh, si John yan, di ko na ano, kasi pag pinaano ko to, baka marami magtanong na ng number nito eh. Di ko binibigay yung number nito, marami humihingi. Okay, good morning. Hey, magkano yung ano natin ngayon? Yung ganyan, labong. Ay, bumaba na, no? Kasi umuulan na. Pag umuulan, marami yan. Nung tag-araw, nasa 80, 75. Ngayon, nag-uulan na po siya. Umuusbong na po siya. Kaya yan, saka in fairness, napakaganda ng labong ni Madam. Oh. Kasi yung ganda ng ngiti ni Madam. Ayan na. Ayun, ganun sana. Salamat po. Mga idol, iwan ko muna kayo. Basta may sombrero. Guwapo, pogi. Yan. Good boy ah. Good boy. Yun. Yan, andito na po tayo. Nagbabadali po tayo sa pag-update dahil inaabot na po ako ng ulan. Tiyak yan maya, malaking ulan at baha na naman. Malakas na ulan na yan. Dito po tayo. Good morning, Sir Jano. Kumakain si Sir Jano, si Madam Glad ang ano natin. Medyo blooming ang ating Mang Glad. Good morning, Madam Glad. Madam Glad, magkano po yung asking price ng repolyo natin ngayon? 400. Isang bundle po, 400. Eh, yung sa sayote natin?
Kagaganda ng mga gulay ni Madam Glad. Saan po ba galing ni Madam Glad?
Baguio.
Baguio, particular saan sa Baguio?
Sa La Trinidad, Trading Post.
Yan, La Trinidad. Galing po, doon po nanggagaling yung mga quality, yung mga good na good na gulay na matagal, malantang gulay. Itong ating patatas,
Patatas 800.
800. Itong ano natin, carrots, 900.
Carrots 900.
Labanos.
700.
Ayan, yung ano natin, itong broccoli natin, magkano yung per kilo ng broccoli?
90.
90 sa coli.
Paresa.
Parehas din. Eh, yung ano natin, pechay Baguio, magkano isang bundle?
450.
450. Yung ano natin, yung green na ano natin.
Green ice, 150.
Oo. 150 sa beans natin.
140.
O yan, tumaas ulit. Balita ko, tumaas. Eh, sa leeks pati sa celery.
100.
100 sa sitsaro natin.
350.
350 sa lemon.
100.
Sa marble natin.
90.
At dun sa ating ano, bell.
Bell, 180.
Eh, yung green bell natin, yun sa dulo.
300.
300. Yan. Medyo blooming na blooming si Madam Glad. Talagang magaling mag-alaga si Boss Jano ko. At siyempre, gusto ko rin i-shoutout si Mark Logan ng kanilang kasama dito. Isang gwapo na masipag na taga-bundle ng kanilang magulay. Good morning, sir.
Masipag pumasok ng alas 8.
Ayan, napakasipag nun. Medyo late na yata yun ah. Good morning, Sir Log. Wala ka bang shoutout?
Wala po.
Wala. At siyempre, andito na tayo sa isa sa pinakamasipag. Sinasabi ko ang pinakamasipag na sakador dahil ito, nanggagaling pa to sa kabilang palengke, alas 10 pa lang yata ng gabi, ando doon na yan, hanggang madaling araw, hanggang umaga, alas 9, pumupunta na dito sa Baksakan. Good morning, Madam Agnes.
Good morning po.
Magpapahinga ka naman, Madam Agnes.
Ay, nagpapahinga.
Mahirap yung mayaman na mayaman. Kailangan yung mayaman lang, ano. Magkano na yan? Kagaganda ng ating sibuyas, no?
Ay, sibuyas sa puti, 380.
Puti. 380. Yung pula natin ganyan.
630.
630. Ano ba yan? Storage ba yan?
Storage.
Yan, sana lagi tayo maraming sibuyas para happy mga farmers natin. Sana wala munang imported. Ano? Eh, yung ano natin, super white natin bawang.
Super white na bawang, 730.
Ayun, nasa unan. 730 sa kanso.
Yung kanso, 620.
At siyempre, meron po siyang labong munggo. Magkano yung labong munggo?
1650.
1,650. Ah, ilang kilo po yan?
25 kilos.
25. Oh, shout out ko muna. Kanina, ang daming mga lalaki doon, mga binatilyo na pogi. Shout out natin yung mga yon. Andun si Jeff.
Ah, shout out po ako kami ay shout out po sa mga taga Vega. Yun.
Yan, mga taga Vega. Yan, okay. Maraming salamat. Si Sir, nasaan ba?
Ako sa Vega.
Oh, napakasipag ni Sir. Okay. Si Conce. Si Conce. Okay, maraming salamat, Madam Agnes. Sana po sa mga nanonood natin sa YouTube, pag di pa po tayo nakapag-subscribe, subscribe na po sana tayo, pati din yung mga followers natin sa FB. At sana po, huwag niyong kalimutang i-like lang, pindutin lang po natin i-like, lalo na po sa YouTube natin. Like lang po natin para meron naman po tayong suporta sa ating video. May nakita akong patolang kinis. Konse, magkano yung ano natin, yung patolang kinis?
Asking price, magkano yan? 15. Yan ha, si Consi Aris po. Pinakamasipag natin sa Kadoro dito. Salamat. Ere, tanong natin, ano ba to? Boss, ano ba yan? Pia o Sophia? Ah, Miracle. Magkano yung Miracle natin, bunso? 20. 20, 18. Napakamura. Yung puso natin mapagmahal. Ay, bumaba na yung puso. Yan, maraming salamat. Yan po. Miracle. Ere, Pia. Boss, magkano yung Pia natin ngayon?
Ay, asking price po niyan, 25.
Wala tayong Sophia.
Wala po. Doon po.
Wala, no? Oo, yan.
Nadidiretso na po ang ating mga Sophia dumarating ngayon.
Ito. Ito po ang isa nating magandang lalaki din na halos lahat ng sakador dito nagtitinda nga din. Magandang babae, magandang lalaki.
Paano nga magandang lalaki yung nagtatanong?
Wala kay tulag kay kabigin dito. Hindi mo na, saka mababait pa, masisipag, di ba, boss?
Sabi, siyempre, kailangan magsipag.
Boss. Oh, yan. Salamat, boss. Kamukha nito, may kamukha kang ano, artista. Oh, sa Channel 7. <laughs> Sino? Hindi ko lang maalala, mamaya sasabihin. Si Paolo, yun. Ayan, ito yung Paolo ng ating baksakan. Kamusta si Kim?
Ala, pinalayas ko na.
<laughs> Pinalayas. Pinalayas. Ganun sana, nagpapalayas. Ayan, dito tayo sa maraming baksak na, ay, ayan, oh, nagdadatingan. Boss, magkano ngayong mustasa? Ang ganda, oh. 40, bumaba naman. Ay, yung pechay. Ganun. Medyo bumaba po, baksak presyo ng ating pechay, pati mustasa. Ayan, oh. Si Boss Junjun. Saan galing yan, Boss Junjun? Gabaldon yan, sa mga taga Gabaldon. Ito yung inyong pechay at mustasa. Yan po, nakikita po natin, naglalakad ang isa sa sexy sakadora dito, <laughs> si Madam Lisa. Wala, magkano ba ang Sophia ngayon?
Sophia, 38.
O yun, yan sa Sophia kalabasa, 38. Yan. Kompleto na po tayo sa ating pag-update. At para makompleto, tanong na rin natin itong ano, ito siyempre, Suprema ang kalabasa. Walang iba, kundi si Madam Ara. Madam Ara, eh sir, good morning sir. Ang dami niyong kalabasa. Saan galing kalabasa natin sir ngayon?
Aritaw po.
Saan?
Aritaw.
Saan yun?
Papuntang Vizcaya po.
Ah, Vizcaya. Aritao, ano? Magkano yung asking price ngayon?
Pa?
Asking price, magkano?
33 po.
Ay, bumaba tayo, no? From 35 dati, bumaba yan. Medyo bumaba yung kalabasa natin, no? Ang pwesto po ni Madam Ara, ayan lang yung ano, tabi ng exit. Baka hinahanap niyo po, ah. Ito po yung exit. Pagpasok na pagpasok niyo ng exit, ayan na po agad. Makikita niyo yung mga kalabasang magagandang kalabasa. Ayan, oh. Siyempre naman, pogi. Kasi po, maganda si Madam Ara. Siyempre, pogi naman yung ano. Salamat po. Ito, tanong na rin. Madam, anong kalabasa to? Ah, ito yung, ano ba to? Yung Bella ba to? O yung ano?
Pangalan ng kalabasa na yan.
Merong bele, pati isa yung, hindi to, ano, hindi to.
Hindi, mariposa yata.
Ayan, mariposa, ayan. Madam, magkano yung mariposa natin isang bundle?
220 po.
220. Bali, 10 kilo po ba yan? Yan, 220, yan. Salamat, madam. Ayan po, nagsisimula na pong umulan, mga kapalengke, mga kapwa ko kabanatueños. Medyo hanggang dito na lang po tayo. Muli po, ito na po yung ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabaksak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po yan sa Barangay Magsaysay Norte. Salamat po sa panonood ng ating video. Please don't forget to follow my page, Palengke ng Sangitan, as well as yung ating YouTube channel, yung ating, huwag natin kalimutan i-subscribe. Sana po, bigyan na rin po natin isang magandang magandang like para po sa suporta niyo sa ating video. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang boses ng Palengke, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. See you po again tomorrow. Bye-bye and God bless us all. Ingat po tayo, medyo nagsisimula na po yata yung umulan araw-araw. Ay, ang aking pong inaanak, ayan. Ayan. Kumaway, kumaway. Ayan ang aking Ate Lucy. Ayan, kumakaway sila. Ayan si Ate Glo. At siyempre, ayun yung ang pinakamadiskarteng sakadora dito. Ayan, si Rose. Ayan, pogi. Ayan, mga kapogi na.
Naghanap po ng asawa.
Ayan, ah.
Naghanap.
Mga ano pa to, mga binata pa.
Mga 90 pataas po.
Ayan, ay, ba't lumalayo ka pa? Malapit-lapit, marami naman dito sa ano, sa baksakan. Yan. Ah. Ito, anak mo ba to? Napakaganda naman ng bata, ano? Oh, maganda bata. Pwedeng ano yan, ah, pwedeng artista sa ano yan, Channel 7, ano?
Ito po, 20,
Ala, si Ate Gloria, masipag ko yan. Masipag na kaibigan ko yan.